Okay, mga kasimanwa, nakabalik kita sa opisina it aton nga General Manager at Aklan Electric Cooperative, no? Uh, kay uh, Attorney Ariel Gepty. Uh, confirm naton rong uh, pag-abot it daya kara nga uh, Jubilee Cross. Agro good news mga kasimanwa hay iyat ama karon, no? O indunang hapon I should say, uh, mag-aabot daya kara nga Jubilee Cross and uh, we do believe may uh, activities and even misa. I-confirm abi naton. Sa tama ra nga information nga matabo hindunang hapon sa aton nga uh, compound ita Aklan Electric Cooperative, uh, Lezo, sir?
Uh, mayad-ayad nga agahon, uh, Malbert, ag sa aton nga mga suki sa kahanginan nga nagapamati makaron. Ag ro imo nga ginhambae kaina nga gabisita ro Jubilee Cross iya sa aton nga AKELCO Lezo hay tama ron, ag hinduna nga alas dos it hapon ro andang abot iya. Ag uh, may una nga misa nga pagahimuon iya sa Bisana Hall pag-abot nana, ag tapos gatener iya ro Jubilee Cross sa aton nga tagatapan hasta sa labing-sais it Septembre.
Okay.
So Martes doon nga adlaw next week. So kabay ro aton nga mga faithful sa aton nga makaako ay magtao kunta man sa dait oras nga magbisita para maobserbahan man nanda kung ano raya nga mga nga aktibidades para mapabaskog pa gid ro aton nga paglaom, pagpalangga, pagsalig sa aton nga makaako.
Okay. May may uh, coordination kara sir earlier. Aga may we know kung sa siin halin dahil kara nga uh, Jubilee Cross before iya?
Uh, wa ako wa ako't paghituon kung siin naghalin do Jubilee Cross ay dahil raya nga rahay ginalibot da it ato nga Diocese of Kalibo sa nagakasari-sari nga lugar.
Ah, okay. Mm.
Ag uh, ro aton iya nga mga kaibahan sa AKELCO, ro aton nga Board of Directors, ag ro mga tumuo iya ay nagakalipay nga pagbisita it daya nga Jubilee Cross iya sa aton nga dayatapan.
Mm.
So pambihira nga oportunidad ra, ag akon man nga ginaagda ro aton nga mga igmanghod nga magbisita sanda iya hasta hindunang hindunang hapon hasta sa uh, labing-sais it September ngara.
Mm. Mm. Okay, sabi sa na hall naton sir, uh, maybe no na rong uh, magiging sistema, no? Uh, may restrictions or may limit do oras or daya magiging bukas para sa mga uh, naga-debosyon sa Holy Cross uh, twenty-four hours, sir?
Bukas da no, kung umabot imo it alas dos iya hay amon da imo nga sugangon una sa gate dampi, tapos ay dagon namon imo una sa Bisana Hall, Ag mga alas tres, no, matapos man do proseso it uh, seremonya nga gintagana it atong uh, diocese, hay may una nga misa nga pagahimuon it alas tres it hapon.
Okay, okay. Okay. Oh.
So rong tanan hay uh, imbitado ro aton mga tumuguo ay mag-agto iya sa Lezo.
Mm-mm. Okay. Ah, so sa information nga ra sir, no, kabay pa nga abo man do maka ah, hituon, especially bisan sa mga neighboring ah, areas na lang naton iya sa aton nga ah, opisina ag uh, makatiyempo man nga maka-witness kung anano rong Holy Cross nga ra nga ah, ginatawag, no. So wa man it uh, kung ano pa nga dapat panumdumon kay man open to public man sir, <laughs> wa it na nga ah, restriction, kumbaga aton nga gate mismo sir ay magiging open man.
Mm. Open daron imaw.
Okay.
Agro aton yung mga kaibahan iya ay nagpreparar it sangkiri man nga pamahaw kung ano, kung sino ro magbisita.
Okay. <laughs> Oo. Oo.
So first come first serve basis doon, nagamutan man lang ro mga aton mga kaibahan iya ay porme nga may una kita nga pagsayuhan.
Oo. Oo. Mm. Sige, sir, sa information nga ra, salamat gid nga abo and hopefully uh, pagtener nga ra it uh, Jubilee Cross ay may grasya gid nga ibilin sa aton ng mga taga Aklan Electric Cooperative.
Uh, kabay nga gigiyahan kita sa it makaako sa tama nga dayan.
Okay, salamat sir.
Thank you.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.